Sa unang sulyap, parang ordinaryong gabi sa matagal ng kilalang St. Helena Medical Center sa Cardiff. Tahimik ang pasilyo, ang malamnam na ilaw mula sa fluorescent tubes ang tanging gumagabay sa bawat naglalakad. Ang iilang nurse na nakasuot ng gray scrubs, malamlam ding kulay ng uniforme, ay nagtagpi-tagpi sa sulok ng pasilyo, nagbabahaginan ng chismis tungkol sa bagong pasyente o sa latest hospital policy memo. Ngunit pagpasok ni Ana Mendoza, isang banyagang OFW na halos 8 taon nang nagtatrabaho bilang staff nurse dito, biglang nag-iba ang himig ng paligid. Si Ana, 32 taong gulang, may maitim-itim na buhok na nakatali ng mahigpit sa kanyang ulo. Payak ang mukha ngunit kayang-kaya niyang magdala ng dignidad kahit sa pinakamahirap na shift. Pagkatapos ng long night shift, inaabot pa rin siya ng usok ng pagkapagod. Praktikal ang kanyang hitsura, walang makeup. Unti-unting natutuyo ang pawis sa noo at leeg. Halos hindi mapansin ang kanyang uniform na buhaghag at bahagyang mabuhagag, iyon lang ang suot niyang pantrabaho at pang-araw-araw na pamumuhay sa ospital. Lumipas siya sa tabi ng nurses station. Sandaling napalunok si Mia, isang senior staff nurse, nang makita ang maitim na balat ni Ana. Maya-maya ay may narinig na malabong bulong mula kay Carla at Grace, dalawang kapwa ni nurse na nag-aaway sa gossip boards. "Uy, tingnan mo tong nurse. Mukha pang migranteng hindi sanay sa malamig na ospital." Sarcastic nilang bungad. "Parang OFW level yata yan. Hindi ba siya kailangan magpa-screen kung kailan ba siya nag-a-absent ng matagal?" Dagdag ni Grace habang tinatawanan nito ni Carla. Hindi nagpatalo sa kanila ang malamig na pasilyo, ang kanilang mga matay sandaling kumintab sa pangmamaliit. Hindi narinig ni Ana ang eksaktong sinabi nila, ngunit ramdam niya ang malamig na ihip ng diskriminasyon. Hindi dahil hindi magaling ang kanyang trabaho, kundi dahil itim at morena ang kanyang balat at hindi fit sa corporate image ng ospital. Habang naglalakad siya patungong nurses lounge, napansin niyang nakatambay sa counter ang ilan pang nurse, abala sa cellphone ilos. Ilang sandali pa, may nagpahawak sa kanyang balikat. Si Dr. Philip Herding, ang medical director ng ospital, isang kilalang dalubhasa sa internal medicine at dating consultant sa London General Hospital.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to.
Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Ana, may meeting tayo ngayon sa executive boardroom, mahinang wika ni Dr. Harding, ngunit ang tono niya ay puno ng paghanga. Kailangan kong ipakilala ka bilang member ng Accreditation Review Team. Tumayo si Ana ng tuwid at nagulat sa biglang pagbabago ng ekspresyon ni Mia at ng iba pang nurse. Napatingin siya sa kanila at tama ang naramdaman niya. May halong pagkagulat, pagkasabik at hinanakit sa kanilang mga mukha dahil iba ang inaakala nilang posisyon ni Ana sa ospital. Pagdating sa executive boardroom, sinalubong siya ni Ms. Elaine Porter, ang COO ng St. Helena Medical Center, at ni Mr. James O'Connor, ang chairman ng Accreditation Committee. Sila ay nakasuot ng mamahaling dress at suit at kumikislap ang insignia ng International Healthcare Accreditation Board sa kanilang lapel pins. Ana Mendoza, welcome! Malugod na bati ni Miss Porter. Salamat sa iyong pagdalo sa aming initial briefing para sa Hospital Accreditation Review. Habang nagpupulong ang board members at executives, kinakatawan ang nursing, medical staff, administration, at facilities management, ibang uri ng pag-uusap ang nangyayari. Tinutukoy nila ang mga KPI metrics, infection control rates, patient satisfaction scores, turnaround times ng laboratory, at compliance sa WHO standards. Ngunit kakaiba ang sasabihin ng susunod na reviewer. Ako po ay isang nurse practitioner na may 8 taong karanasan sa frontline patient care sa UK, pati sa Middle East at Asia. Sa mga hospital na aking nararating, nakikita kong may mga best practices rin dito na dapat i-scale up. Ngunit may ilang gaps rin sa documentation at training protocols. Matining ang wika ni Ana nang ipresenta niya ang kanyang initial findings. Nagkatinginan ang mga board members. Si Dr. Harding na may pahiwatig ng pagmamayabang, tila proud na proud sa mataas na credentials ni Ana. Si Miss Porter na may malawak na ngiti, dahil ang staff nurse na kanilang inaakalay pangkaraniwan ay isang lisensyadong clinical accreditation reviewer pala ng isang international body.
Nang matapos ang presentasyon, nagbahagi pa si James O'Connor. "Your background is truly remarkable, Miss Mendoza. We are honored to have you lead our accreditation review." Narinig ng buong executive boardroom ang malakas na palakpakan, isang respeto na hindi niya naranasan dati sa mga pasilyo. At sa simula ng briefing, naroon ang nangungutya at nagmumura sa kanya. Ang inakala nilang murang nurse assistant, ngayon ay tahimik sa silid, nakatingin ng may pagpapahalaga at paghanga.
Pagmulat ng meeting, lumabas si Ana sa boardroom papasok ng pasilyo. Ang dating malamlam, ngayon ay tila nag-uumapaw sa self-confidence. Dumaan siya sa nurses station saan nandun muli sina Mia, Carla, Grace at iba pang nurse. Ngunit ngayon, sa kanilang mga mata ay may bagong tingin. Hindi na ang dating pangitulak at pangminsay ng mamalupit, kundi pagkamangha at respeto. Maya-maya'y lumapit kay Mia si Carla. "Pasensya na, Ana," malumanay ang hiling ni Carla. "Hindi namin kasi alam." At niyakap siya ni Ana ng may totoo at taos-pusong pag-unawa. Sa loob ng ospital, sa bawat kanto at pasilyo na minsang naging tahanan ng diskriminasyon para sa isang morena at maisimang OFW, ngayon ay naging entabla ng pagkilala at pagrespeto. Nananatiling payak ang uniform ni Ana, ngunit ngayon ay bitbit niya hindi lang ang kanyang scrubs, kundi ang credential na Lead Accreditation Reviewer. Paglipas ng gabing yon, sa dilim ng Cardiff, si Ana Mendoza, ang morenang OFW na dating pinag-initan sa ospital sa abroad, ang siyang maging instrumento upang muling isulat ang pangalan ng St. Helena Medical Center sa listahan ng pinakamataas na pamantayan sa healthcare. Sa bawat desisyon at rekomendasyong ginawa niya, sa bawat pasilyong tinahak niya noon ng payat at pang-api, ngayon ay himig ng pag-asa ang siyang kanyang iniwan. Sa dakong iyon, napatunayan ni Ana na ang tunay na galing at karangalan ay hindi nasusukat sa kulay o itsura, kundi sa husay, puso at katatagan ng isang profesional. Isang OFW na itinulak man ng tadhana, ngayon ay tumatayong patas sa pinakamataas na antas ng sektor ng kalusugan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.